Nga gabi. May kalabaw. Daw pili man ini ho. Pili ini to, no?
Aw, ina ho. Gani.
Ah.
Ito naman isa ko yung pili ho. Gamay pa. Way pa nakatransfer. Kinuha ko sa munisipyo.
Harvest ng kalamansi.
Matanom pa ako dito. Igwa pa ako dito ng kuwan. Inang pambalasang.
Sipag lang dito ang kwan. Pag masipag ka talaga diri, ano?
Ina ho, ina alugbati ho, dwarf ina.
Ito?
Ina, ina ho. Ina. Ini ho, ini, ini, ini.
Ah, ito.
Oh, ina ho, ini ho nagabunga diri ho.
Ah, dwarf.
Dwarf ina.
Ah.
Igwa na ako dito ho sing nagtanom nga apat ka bilog.
Meron nga bunga sina iya, gasangyad sa duta.
Ang daming ano, oh, bunga ng kalamansi, ang lalaki pa. Siguro yung ano, hinog nito matamis. Matamis kaya?
Ambot lang.
Ay, testingan mo eh.
Ay, testingan natin.
Ari, diri ho, may mga
Dito pa ako sa pinanguha na.
Mamaya, titesting tayo.
Siling ni Nonoy, "Panguhaan nyo na abi dito man inyo kalamansi, kay nagakalahulog na nga puro na Mga hinog na adto."
hinog.
Kaya nga, oh.
Siling ko, "Hay, ano mo
Hinog na, oh, kalamansi. Ang mahal pa naman ng kalamansi ngayon. Yan.
Damo naman to dyan mga hinog, dagdag ko naman pati. Ay, talagsa na lang kami nakakakari kay nang may busy-busy, ano ba, alas 7:30, malakat na.
Hinog, oh, hinog. Hinog. Pero mayroon pa talagang mas hinog doon.
Ini dire may hinog. Di na tong nahulog. Hinog gid ang kuya guro. Sa imong sugad ihodo sa hinog. May hinog pa gid.
Ito.
Be?
Kaya ilang ladder. Ay basi kung tumigwang na itabaldag kita sini.
Way ko ginabiyai.
<laughs> Pag nahulog ang nag-harvest, senior, balda talaga yan.
Ay natigaran ko.
Balda hay amo na gid nang ginasiling nga hay mauna na gid ako sini sa imo.
<laughs> Yan.
Ambo.
Yan. Harvest siya. Ang daming bunga.
Adto.
Kaya nabilin ko. May ladder na lang ay ara pagali damo pagali.
Dito may hinog talaga siya. Ito, kuha tayo.
Hindi na kay wa ko na lang gid man kay mabalik lang.
Yan, ito.
Are ka.
Yan, hinog siya, di ba? Kainin natin. Kalamansi ito, pero ang laki.
Ang gani lang. Ang hilaw-hilaw.
Parang kiyat-kiyat na siya kalaki. Ito, balatan natin to.
Tayo da mo manguha lang ligangan.
Yan.
Ini kita.
Dira.
Malay mo, matamis to na kalamansi. <laughs> Ang laki kaya niya, oh. Ayan. Ang laki, parang kiyat-kiyat siya. Pero tingnan natin kung gaano kakiat ang <laughs> asim nito. <laughs> Ang asim, kung gaano kakiat.
Kung makiat ang asim.
Tikman ni Lory's Garden. Ayan.
Amay pala.
Paano masira ang mukha ni Lory's Garden sa ano, kalamansing hinog.
Halos na mo.
Ayan, ito siya. So, ayan. Aakyat sila at mangunguha ng kalamansi. Ayan, habang ako ay kakain ng hinog na kalamansi. Kapatid ko yan, kapatid. Oo. Kapatid kong senior. <laughs> So, andito pa ako sa Masbate. Ayan, andito kami sa farm. Ayan, dito sa isa kong kapatid. At ito ang kalamansi na aking kakainin. Ayan.
Masaka pa gani.
Tikman natin kung gaano kaasim itong kalamansi. Hinog na ito, hinog.
Ay.
<laughs>
Ay, mati anong kian?
Sira gid.
Nagkiat-kiat yung mukha ko ba? <laughs>
Kwan, beauty.
Kaya ang Yote.
Sorry sa mga naglaway dyan. Maasim talaga. Kahit hinog na siya, maasim pa din. Diyos ko. Ha! Sa uli ko na lang to. Baka atakihin ako ng aking hyperacidity. Yan. <laughs> Yan. Salamat. Ayan. So, ang kalamansi pala, kahit hinog na hinog siya, hindi pala matamis. Talaga palang maasim lalo. Diyos ko. Hindi talaga pwede. Masisira talaga ang inyong mga mukha. Oh, masisira talaga. Eh, sira naman na ang mukha ko eh. Lalo tuloy nasira. Lalo para nasira. Ayan oh. Yan. Yan. Ayan siya. Yang kapatid kong yan ay ano yan? Ano nga ang tawag sa inyo to? Trainer? Trainer ng about sa agriculture? Yan. Nakakarating ka nga ng seminar saan ngayon? Nueva Ecija.
Ngayon, yung parating na training ko sa Bulacan.
Bulacan ka?
Oo.
Ayan. Sa Bulacan.
Ang mga manok ko.
Ayan. Ayan siya nag-harvest. Ang gugulo ng aking mga ano dito, oh. Mga friends. Naghihingi po yan ng pagkain. Mga native na manok. Alaga ni Brian. Ayan. Ayan ang bodega nila. Ayan. Dito tayo, itutok natin to sa aking kapatid na senior. Ayan. Trainer po siya, nagtitrain siya sa mga agriculture. Yan, may seminar na naman. At siya ang nagtuturo. Makakarating kung saan-saan.
Hi.
<laughs> Yan siya. Ayan, pogi yan. Pogi, may dimple.
<laughs> May dimple sa puwet.
May dimple pa siyan sa puwet.
Ikot mo.
Maang pala, basi mag.
May pala yan, may pala.
Para oh, may balay sang pala.
Alam niyo po yung pala. Yun pala'y ay pala.
Ano yan? Yung
Yung langgam na malalaki na red na nagkakaroon ng bahay sa taas. Yan. Pala ang tawag yan. Palahubog. Pala ano?
Palakagat.
Palakagat. Pala, ano pa?
<laughs> Ano pa ba?
Oo. Pala bahay dyan sa taas ng mga pananim. Palakagat. Ano pa? Ginagamitan niya ng gunting.
Pruning scissor. Bumili talaga ako ng pruning scissor para ano, ayos. Kasi kung wala, sira. Hindi mabili.
Ganyan ang paggupit ng pag-harvest ng kalamansi.
May 100 pieces na kita ning aning nakuha.
Umbot.
Wala pa.
Gusto mo bilangin ko?
Sing ano na to.
Ayan, tika bilangin natin.
Pwede na siguro.
85 ang lahat. Eh, malapit na. Busin mo na lang, madali lang naman eh. Tapos mo na dito, di yan na lang. Ayan.
Ya, dagdag ko gani nga ina nga sanga ho. Dali idog-idog pa dira ang ladder.
Ang dami oh.